Senator Bato, kilala naman po kayo na talagang supporter at malapit po ano, sa pamilya Duterte. Ang isa sa ibinabato po na kritisismo sa inyo, maging sa mga Duterte Bloc Senators, is yung prinsipyo po ng accountability. Parang sa nangyari daw pong ito, eh talagang nakikita na yung loyalty nyo ay hindi daw po sa taong bayan, kundi nasa mga Duterte. Ano pong tugon nyo dyan?
Ay nako. So ibig sabihin yung Supreme Court ay pro Duterte rin. Kung ganon na sinabi na kinatigan ng Supreme Court yung aking motion na to dismiss because of constitutional infirmity ng kanilang articles of impeachment. Ganon din pala ang Supreme Court maka Duterte. Yes, hindi ko di-deny na maka Duterte ako. Hindi ko di-deny na maka Duterte ako. Pero look, at the end of the day, sino ang tama? So kami ang lumalabas na tama dahil kami ang kinatigan ng Supreme Court.
Pero ang loyalty nyo po, Senator Bato, yung para sa mga nagtatanong lang, nasa taong bayan po ba o nasa mga Duterte?
Di ba? <laughs> Taong bayan, bakit nagsenador ba ako para sa Duterte?
Ayan, at least malinaw po.
Nagsenador ako.
Oo.
Nagsenador ako. Nagsenador. Hindi man Duterte ang bumoto sa akin lang, kundi yung buong taong bayan.
Mhm.
Yung taong bayan na bumoto sa akin.
Mhm.
Pero hindi ako naging senador. Sabihin ko sa iyo, hindi ako naging senador kung hindi dahil sa Duterte. Kaya normal lamang na meron akong loyalty doon kay Pangulong Duterte.
Mhm. Mhm.
Di ba?
Mhm. Oo, at least, oo.
Pero pagdating ko papiliin mo ako between taong bayan at kay President Duterte, eh, taong bayan ako. Alam nga naman, senador ako eh. Bakit pa niyo ako hinalal kung hindi ko ipaglaban ang interes ng taong bayan?